Yan guys, no, nandito na po tayo sa lugar po ni Boss Nick po, no, yung isa pong uh, sikat na vlogger na spiritual na kaibigan pa ng ating Boss Champ Quadro Alas Casimero. Dito po tayo sa Cavite ngayon. At uh, yun nga, tingnan natin kung ano mangyayari mamaya.
Boss Richdon, Boss Rich Don. Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich D O N, Boss Rich D O N, Boss Rich D O N. Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich D O N.
Pwede pa ito.
Asa na yung ating Ito.
Ayan na, ayan na.
Aba. <laughs>
Ayan. Ayan. So, nakalive lang tayo na So mga kapanalig, ah, uh, mag-out muna ako at may bisita tayo.
Ano
Ayan, ang ating uh, champion, siyempre. Ayan. Oh, batiin mo muna mga ano mo.
Oy, binabati ko pala lahat ng mga solid supporters natin dyan at kay Kuya Nick. Ayan.
Ayun. So mga kapanalig, mamaya magla-live na lang ulit ako. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo, ha. Thank you po, thank you. Ah, teka lang. Ah, pipirmahan mo mamaya yan.
Okay na natin.
Hmm. Ay, si...
<laughs>
Ito.
Ah, kundo yan, may Casimero.
Talagang nung laban ito sa ano, sa Okada, talagang pumunta ako nun eh.
Date.
Date, ano?
Lagyan ng date niya.
Okay na yun, walang date.
Basta ngayon na ano ba ngayon?
twelve, November twelve.
November twelve.
eleven twelve twenty-four.
Ele, ele, ha?
Ah.
eleven.
eleven twelve.
eleven twelve.
eleven twelve twenty-four.
Ay, lagyan na.
Oh, yan na.
Lagyan ng date para ano, binigay.
Para alam kung kailan dineliver.
<laughs> Ang tagal ko nang gustong pumunta dito eh. Kaya ngayon lang nagkakataon. Mahaba-haba yung ano eh.
Daming beses nang